So, ito yung papaya natin, oh. Ang, ta ang taas, no?
Taas, pre.
Taas pare. Umabot.
Di maabot. <laughs>
Puta, dito lang pala.
Guwang na to.
Ito, ito.
Oo.
Taas guys, oh. Ito?
Hmm.
Ito, hinog na to.
Wala yan. Matigas pa yan.
Matigas to. Gulayan ba to? Panghinog.
Ma- Mani ba, mani ba?
Ito, napakalaki, oh. Ito, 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 mayroon pa rito.
Ayun, sa baba.
Baba mo natin. Dito sa taas.
Di abot. Yung sira niya, ano?
Ayan, ayan.
Yung pinya.
Okay ba?
Hmm.
Okay ba?
Okay, oh. Kitang-kita, pre. Pugi.
Oh, hugi lagi. Ayan guys, tingnan nyo. Oh, dalawa. Nakuha natin. Hinihingal si Tony Vlog. Alright, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito kami sa Tagaytay, no? So, so kung saan kami na tumutuloy dito sa aming um, kaibigan namin dito sa Tagaytay. So samahan nyo kami mga guys. So pupunta kami doon sa garden doon sa sa kasamahan namin doon ng mga taniman niya doon sa mga gulay-gulay, kung anong mga gulay, mga sili. So pupunta tayo dito para kumuha tayo ng mga gulay-gulay doon na pwede natin maiuwi dito sa Maynila, no? Maiuwi natin sa Maynila. So nandito kami sa Tagaytay. Ito po area. Nandito tayo sa kami na tumutuloy. Uh, shoutout nga pala sa lahat mga subscriber, no? So lalo-lalo sa mga O F W from Hong Kong, from O F W from Canada, sa mga lalo-lalo ng mga seaman dyan, shoutout po sa inyo sa mga O F W dyan. So maraming maraming salamat po sa lahat ng support na sa aking YouTube channel. So mga guys, so nandito tayo. So samahan nyo ko. Uh, manguha tayo ng mga gulay doon sa garden. Samahan nyo ako. So samahan nyo ako para mang-harvest tayo ng mga pwede natin maiuwi sa Manila. Mga gulay kung anong pwede natin makukuha doon sa taniman ng mga friend namin dito sa Tagaytay. So let's go. Samahan nyo ako mga guys. So let's go. Lipat tayo doon sa kabilang farm guys. Sa kabilang lote. So pupunta tayo sa kabilang lote. <clears throat> Tunog. Ah.
Iingay itong isdan to. Ito na. Oh, ba't tagway na si Pumang? Ah, dito tayo sa kabilang lote. Kukuha naman tayo ng mga kalamansi. Dexter. Kailangan, kailangan. Sige lang. Sige lang, bro. Okay, so good morning mga guys. So nandito tayo sa kaibigan natin, no? Sa Tagaytay tayo. Manguha tayo ng mga gulay rito. Ay, mga talong. Garden natin mga friends natin dito sa Tagaytay. Yan, mga sili tayo. Kukuha tayo sili, oh. Kukuha na. Pre, kuha na pa. Yan, kuha tayo ng sili guys. Hinog na. May magnanakaw ng mga gulay rito. Dalawa, Tagaling Maynila pa to. Yan na. Kuwatan ng gulay. Kuha tayo ng sili, pre. Oo, wala. Sabi lang. Utang nga. Ito yung papaya natin, oh. Ang, ta ang taas, no?
Taas, pre.
Mabot.
Di maabot. <laughs>
Puta, dito lang pala.
Natayo lang pala na.
Ayun, talong, oh. Yan, mga talong. Dapat binutasan mo lang. Oo, yan ang mga unang malaglag. Hinog lang.
Lalaglag na oh.
Kinaganda sa probinsya guys, pagka masipag ka magtanim-tanim. Patagpasok, ah.
Pag isa nga.
Natsambahan lang. Magkano ba? Ay, mura na kayong sili ngayon, no? Halos limang piso ang isa nito eh.
Ay, ganun, ganun sa amin.
Yun na guys.
Sa init yan.
Daming bunga. Saging ah. <clears throat> Guwang na to ah. So ito dad, kukuha tayo kalamansi naman tayo dito. Tara. Huwag na, dad. <clears throat> Kamuting kahoy naman ito mga guys. Yung mga talbos ng kamuting kahoy, no? So mga, mga pinya naman ang laman dito. <clears throat> Pinyahan naman tayo rito. Pinya. Ito. Ito mga ano, video. Ito. Yung mga pinya naman. Yan. Mga bunga naman ng pinya.
Isa na, sumuka na nga oh.
Ito, yun ang papaya. Oh.
Ano yung ano?
<clears throat> Yan, kunin mo pre. Yan pre, oh. Laki. Laki ng isa, oh. Yan ang bunga. Oh. Yan, hinog na yan pre. Wala na. Pwede, pwede pa na yan. Almusalin natin. Yan, guwang na yung dalawa pre. Sa hinog ba to? Hindi ba ito panggulay? Panggulay, hindi ata panggulay ito eh. Panghinog to eh. Yan, nandito tayo yan. Oh, oh yun. Hmm. Yan pre, ang laki oh. Tara, doon ka. May daanan yata pre. Ito. Ito, hinog rin to. Yun, yun. Okay ka na. Yan. Ang layo no, taas no. Kunin mo lang. Butin mo. Yan. Oh. Kunin mo. Saan ba kukunin dyan?
Yung sa taas.
Ito, ito.
Oo.
Taas guys, oh. Ito?
Hmm.
Ito, hinog dito.
Wala yan. Matigas pa yan.
Matigas no. Gulayan ba to? Panghinog.
Ma- mani ba, mani ba?
Yun, napakalaki oh. So dito pa, ito, mayroon pa rito.
Ayun, sa baba.
Baba mo natin.
Dito mataas.
Di abot. Kung sira niya ano?
Ayan, yan.
Yung pinya.
O, di ba? Okay ba?
Okay oh. Kitang-kita pre. Pugi.
Oh, hugi lagi. Oh, atras natin. Atras cameraman. Yan guys. Oh, dalawa. Nakuha natin. Hinihingal si Tony ba? <laughs> So dito naman tayo sa kalamansi. Guyabano. Ah. Ang laki. Uh, hmm.
Tinanggap ha.
Oh.
Meron pa isa.
Salo pre.
Saan ka? Ito, ah, dito.
Di, abot yata.
May langgam nga. Oo ha?
Ito ah. <laughs> Laglag na ito.
Langgam na. Ewan ko lang kung di mo matanggal yung langgam na yan.
Yan. Napakalaki.
Hindi na yung sir eh.
Ha? So ang pinya natin na hindi pa gaano guwang. Bata. Ito pa isa oh. Ay, dalhin to.
Buhay mo yung ano.
Doon na para buong. Ba't may isa dito? Ba't hindi kinuha?
May ano naman.
Bigyan pang ito yan, nasa na.
Yung? Sigang? Ito no?
Sa bahay.
Nakakuha ko ng isa.
Paborito ng anak ko eh.
Hmm.
Ginawa niyang dede yung ano. Nagdala ko parang.
Ito, ito malaki oh.
Hello pa yun?
May kamuting kahoy ka, kahoy. Talbo sana.
Mahina pa laman ano.
Hmm.
Hindi pa masyado yung malaki raw. Alingay.
Ayan, kasama natin mga guys.